Ah, ayun.
Hospital ito.
Good morning! Ito po si ONIN the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan yung mga sulok-sulok doon, nagsususuot. Susuotin ko tong ah, pinatag na bundok dito. May daan papunta ron eh, doon. Tignan natin kung ano yung ano ron. Kung ano yung makikita. Alam niyo naman, ususero ako sa mga lugar-lugar. Pero hindi sa buhay ng tao. Sama yung ususero ka sa buhay ng tao, ang tawag doon marites. Ah, dito tayo mag-usisa sa kapaligiran. Yeah. Sa kaya papunta tong kalsada na to. Buti hindi umulan. Kung umulan, ay yari, hindi tayo makaka alis dito. Ah, may nag-uuling. May nag-uuling pala. Puntahan natin. Bibili tayo ng uling kasi wala kaming uling guys eh. Ah, may kalsada dyan. Mamaya na tayo pupunta dyan. Muna tayo sa nag-uuling. Sa nag-uuling. Ah, mga ano pala ito? Mga bungo. Mga bungo pala. Pero ano naman, ayos naman ang uling ano?
Oo. Saka ano yan, ipil yan.
Ah, ipil.
Sa kawali.
Hindi basang-basa. Kasi pagka basang-basa, hindi hindi maano.
Oo. Hindi malingas.
Oo. Magkano yung ano niya sako kuya?
<laughs> Bibili kami. <laughs>
Taga saan ka ba?
Taga dini lang sa may bayan.
Ah.
Oo.
three fifty kasi ang bigayan ko nito sa iba eh.
Ah, three fifty na. Ah, mataas na pala.
Eh, dito mo naman kukunin. Hindi ibigay ko na lang sa'yo ng ano,
three fifty na pala.
three, ano, thirty.
Niriripa kasi namin eh.
Bawas na lang twenty. Ah,
three twenty.
three thirty.
May, may nagdadala sa amin two ninety. Kaso lang yung mga may halong kukulamber. Yung mga pinag-ibaan sa bahay-bahay.
Hmm.
Hmm.
Ay, pangit yun.
Pangit nga ito, purong kahoy talaga siya.
Oo, puro kahoy talaga yan.
Ayan, oh, naman.
Oo, yan ang maganda dyan.
Mga tuod pati yan.
Buhusan mo yan.
Mga tuod pa, oy, tama yung sabi mo. Yung mga tuod matitigas.
Ay, nakita mo kami?
Oo. <laughs>
May ilang sako ba?
Eh, two, four, lahat, kahit lahat yan, pwede nga sana eh. Kausapin ko muna yung sister ko. Kasi nung ano ng
Kaso lang ano pa eh, kulang sa pangulo eh.
Di,
Yung, yung ganito oh.
pangulo.
ayan oh.
Ayan. Ayun pala mga suot.
Di, pag kunan mo, di, kahit, bigay na lang natin three hundred.
Kasi sa amin, two ninety ang ano, delivery. Eh, pagka three fifty sa tindahan mo na bibili niyo, bumibili rin ako sa ano eh, sa may tindahan eh. Eh kung ibebenta rin namin ng puro sako yun, hindi na namin may bebenta ng three fifty.
Hmm. three hundred.
three hundred. Balikan ko ha.
Ah.
Babalikan ko ha. Kasi wala man kayong panghakot niyan, ano.
Oo.
Hindi, hindi kaya baka tayo sitahin ng may-ari ng lupa.
Hindi, walang gobyerno na may-ari nito.
Dito, itong lupa na to, pina ano yun eh. Pina, pinauupahan yan dun eh.
Eh, dito, dito banda, ano na to eh.
Hospital yan.
Ah, dito, gobyerno na yan.
Oh. Hospital to eh. Police station na ilalagay dyan.
Ah, ayun.
Hospital ito.
Us, ah, na.
Ito sa kabila. Dito police station.
Naget ko na.
Doon yung hall court. Ma nandun na eh.
Ito pala, ito pala ito, gagawing hospital.
Oh, ito, ito.
Ah, ah.
Sinimulan na nga doon yung basketball court.
Ah, ah. Kasi parang basa-basa kuya. Hindi kaya maano ito, magbibilad pa kami. Pagka basang-basa kasi, baka hindi, oh, basang-basa.
Yung iba lang yan.
Basang-basa.
Pero ito, tingnan
Saan ba sa basa? Hindi.
yung nailalim.
Maano yan? Tuyo naman yan. Singaw lang yan eh.
Kaya,
Kung maulan, doon ang basang-basa.
Binasa nyo lang para mamatay yung baga.
oh.
Hmm, kasi hindi naman mamatay yan pag hindi na
Oh, hindi binasa.
Oh.
ito eh.
Kahit ito lang labas niya kasi mainit pa yan.
Sa bagay, sa bagay, patag-araw naman, patag-araw naman,
Matutuyo yan.
Tuyo yan.
Yan nga sa amin, oh, yung ano, yan yung
tutuyo yan.
Mahanginan lang kuya yung ano na yan.
pinanggagatong namin eh, yung maliliit.
Ay, maliliit.
Pag nahanginan yan, maano naman yan tuyo agad.
Mm. Mm. Ito, oh. Ma ano ang loob nito?
one, two, three, four, five, six, one, eight. Babalikan ko ha.
Oo.
Mauwi na ako. Pupunta pa sana ako dun eh. Saka na ako pupunta ron. Kasi kailangan namin ng uling eh.
Sige.
three hundred ha, kasi bibigay ko rin three fifty. Okay. Punuan nyo ng ganyan para ano.
Sige, sige.
Kukunin ko yung tricycle ha, kuya. Ha?
Baka may mga tali ka doon?
Tali? Ay.
Ano, ganyan oh. Baka may mandaan yan sa tindahan.
Tingnan ko kung merong straw.
Bawas na lang natin sa ano.
Kung may straw, sige. At eh, babalik ako. Akala ko kung ano yung hinahakot nyo. Akala ko buhangin. Okay. Ayun, babalikan ko guys yung uling. Kasi kailangan namin ng uling sa aming tindahan eh. May nagde-deliver sa amin talaga, one ninety lang. Ay, ano, two ninety. Mali ang ano, one ninety, two ninety po. Tapos dito three fifty. Sabi ko kunin ko ng three hundred, pipick upin ko na. Benta kasi sa tindahan three fifty. Ayos eh, hindi na maghahanap yung mag-asawa ng kanilang pagtitindahan ng uling. Tulong na rin natin sa kanila na hindi na sila mahirapan pang magbenta. Tayo na kukuha.